Bala na yan mga kasamang hunters, nakadown yan. Nakapaturo yan pababa dito. Nakaturo ng pagganyan yan, pababa. Kaya ang tansya natin mga kasamang hunters, sa tansya natin, makakadali tayo ng tunnel dito. Na good morning mga kasamang hunters, grabe. Nandito tayo sa ating update sa ating treasure operation dito sa ating area. At ngayon ay hapon na mga kasamang hunters at isa sa mga ating sinusupervise at ating laging dinadalaw ang isang operation na ito. Dahil mga kasamang hunters ay madami tayong treasure operation pero ang iba hindi natin ine-ere dahil sa confidentiality. Pero itong treasure site natin mga kasamang hunters ay ito. Pinapakita natin update. Ito ay pangalawang araw nating treasure operation. At medyo buhangin. Makikita nyo po mga kasamang hunters ito yung mga tambak natin. At nakakuha nga tayo, sabi ko nga sa inyo sa mga bago nating viewers, baka hindi nyo alam yung treasure na ito. Ito nga, nakakuha nga tayo ng ano dito. Ito yung mga markings natin nakuha dito sa bungad mga kasamang hunters. Diyan mismo. Diyan natin nahit yan. Nahit natin mga kasamang hunters itong bala, dalawang piraso to na magkadikit, bali apat. At yung bakal na round na flat bar. At nahit natin dyan mga kasamang hunters dito mismo sa area na yan. At yung area na yan, kung inyong makikita yan, ang diameter niyan mga kasamang hunters ay I think mga 4 feet. Pero ang plano natin, lalawakan natin yan hanggang dito. At ang lupa, buhangin. At sa ating obserbasyon, dahil sa tagal nating nagte-treasure mga kasamang hunters, itong site natin tambak dahil buhangin ang nakalagay. Grabe. At ang ating site ay target natin matapos ito ngayong buwan. Kung inyong makikita, may markings tayong nahit dito. Ayan, kita nyo po, sa lansan. Ngayon yung ating hunters ngayon na ngayong hapon lang dahil ang lakas kasi ng ulan kanina, di kami makaporma eh. At makikita nyo po, nakapile yung mga bato. Yan o, actually may butas pa nga mga kasama hunters. Ang target namin dito mga kasamang hunters, tunnel talaga. Yan yung makikita mga kasamang hunters, yan o, may butas. Which is, ang lalim nito mga nasa 5 feet na tayo. Pero makikita nyo po, may butas yan o. Makikita nyo, ayan o. Yan o, kaya yung gusto ko na i-record na, ipakita sa inyo mga kasamang hunters na sa bawat operation natin ay ito papakita natin.
Yan, nakasalansan, yan o, nakasalansan. Kaya nga ang plano nito, sabi ng kasama nating hunters, takip ito, nakatakip ito mga kasamang hunters. Nasa takip yan. Kaya mamaya, kapag dumating na isang team natin kasama yung mga gamit natin, kasi ilan lang tayo ngayon dito, plus umuulan pa, tatanggalin natin ito. Grabe. Ay, kita nyo po kasama hunters, yan na may butas. Nakasalansan. Yan ang mga batong ilog to. Pero ang ilog dito malayo. Dun sa kabila pa. Pero makita nyo may mga batong ilog. At yan. At kaya nga mga kasamang hunters. Tapos, ito pa, nakasalansan yan. May mga markings tayo nakita, mga triangle na markings. Pero kung di natin makonsider na markings yan, pero kung titingnan nyo mga triangle, ito, to. Yan. Mga markings, ang dami. At yung babasagin nga natin mamaya, ayan o, yung bato na yung semento. Dahil ito, grabe ito mga kasamang hunters. Kaya nga dito natin nakuha yung bala. Dito natin nakuha yon. Yan o. Grabe yan. Yung dalawang bala na yan mga kasamang hunters, nakadown yan. Nakapaturo yan pababa dito. Nakaturo ng pagganyan yan. Pababa. Kaya ang tansya natin mga kasamang hunters, sa tansya natin, makakadali tayo ng tunnel dito. Ngayon mga kasamang hunters ay babasagin natin tong bato. Bilog. Yung makikita kasamang hunters, bilog yan, bilog yan. Bilog siya. Tapos dito natin nakuha to. Diyan natin nakuha sa salansa na yan, yung bato na yan nakasalansa nandyan. Kasama ito, mga to. Naka-riprap dyan. Ngayon, ang plano ng kasama natin ay basagin natin. Kaya nagdala tayo ng maso. Ito, maliit lang para hindi ganong maingay. At kung inyo makikita, may bakal dyan na nakadikit sa katawan niya. At semento. Kung mapapansin mo, kaya nagtataka kami sa bato na ito dahil hindi pangkaraniwan ang batong ito. Hindi siya, di katulad ito, makikita nyo, yan, bato yan. Yan, batong ilog yan. Pero malayo tayo sa ilog, pero may bakit may batong ilog dito. Yan. Bato yan. Pero mapapansin nyo ito, semento. Sige, try na natin ito mga samang hunters. Yan. Grabe, mukhang antigas mga samang hunters. Yan na, nababasag na. Tingnan natin, baka may laman. Kasi may mga case na ganito mga samang hunters, kaya baka may mga markings na nakalagay sa loob o diba, may mga rich object na nilagay sa loob. Maraming case na ng ganito mga kasamang hunters na binabasag talaga namin yung mga kakaibang ano, yung mga suspect na batong ganito. Yeah. Yan na, nabiyak na mga kasamang hunters. Di pa, tingnan natin. Baka may nakalagay sa loob. Ayan. Gagawin natin mga kasamang hunters, itong nakapile na bato ay kuha natin. I-check na kasama natin ngayon dahil ito nga, baka kung itong nakasalansan ng mga bato, i-check natin.
Yan o, batong ilog to mga kasamang hunters oh. Nagtataka ng kasama natin. Kahit ako nagtataka ko bakit nandiyan yan eh. Malayo ang bato ditong ilog. Doon, sa malayo pa sa kabilang area, pero makita mo, may mga batong ilog dito. Na indication na meron talagang inilagay. At salansan talaga to, parang man-made. Yan oh. Kita nyo po mga kasamang hunters. Yung mga ganyang bato, dapat maging mausisa kayo niyan. Yung mga ganyang bato, galing sa ilog yan. Hindi naman natural na bato galing sa ano yan eh, yung dito sa bundok as in. Hindi, makita nyo po mga kasama, makinis. Galing sa ilog. Yan. Tsaka ito, oh. Yan, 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 nahulog niya, no. Yan. Batong ilog. Ibig sabihin, itong bato dito na nakalagay riprap, maayos. Ibig sabihin, sila lansa ng mga Japanese nung Second World War. <clears throat> Ang matigas na markings talaga natin ito. Yan yan, nakaturo mga sa para makita nyo yung ano ha. Baka sa mga bagong viewers natin para makita nyo yung tamang direksyon. Nakaturok yan dyan. Itong tumbala na to. Nakaturo yan dyan pababa. Apat yan eh. Dalawang magkasama. Bali apat na piraso. Tsaka yung round bar. Yan. Yan, baklasin mo yan. Ayan. Okay. Okay. Malaking bato ito mga kasamang hunters. Grabe. Oops. Yan. Dali na. Ayun. Napakalaking bato nito. Ayan. Grabe.
Ayan. Grabe mga kasamang hunters, no. Dito nga may nakita tayong bakal na naman. Ayan, oh. Nakita mo mga kasamang hunters. Ayan, oh. May bakal na tayong nakuha. Dito, di ba nakatakip ito kanina? Ayan, oh. Grabe, bakal, kalawang na. Di natin sure kung anong gamit yan dati na nabulok. Diyan mismo nakuha natin mga kasamang hunters. Grabe, kita nyo po, buhangin na buhangin tambak, oh. Pero makita mo, lupa talaga to. Pero pag dito, buhangin.